Tara, samahan niyo ako.
Magandang umaga. Magandang umaga sa inyo lahat. Bali, bike tayo. Hindi tayo pupunta sa malayo, dito lang. Kasi medyo matagal na ako hindi nakakapag-bike. Tsaka, yun, medyo malambot na nga yung gulong ng bike natin. Ah, maaga akong, maaga akong nagising. Tapos, bukod sa maaga na tayong nagising eh, nagugutom ako. So, oh, eh, feeling ko may event dito ng motorcycle. Event dito sa Finland eh. Ah, yun. So yun, matagal-tagal na nga kasi tayong hindi nakapag-bike. Halos one week na din ata. Tapos eh, malambot yung gulong natin kaya hindi tayo masyadong maglalalayo. Dito lang tayo. City, city biking lang tayo, maaga pa naman. Ikot-ikot ko kayo rito. Pasensya na kayo kung medyo ma <laughs> medyo maalog eh, no? So, bali ayun. Napakaganda talaga ng lugar dito. Diba? Paghapon, medyo matao dito paghapon. Pa, maaga pa kasi talaga.
So yun. Kumusta kayong lahat? Grabe na. Bali, kaya ako ginagawa pala to. Gusto ko, gusto ko rin kasi i-share sa inyo bakit ako nagbabike na. Naglalakad ako ng malayo, nagbabike ako ng malayo. Gusto ko na rin kasing ma-experience yung mapayat. Pumayat, alam mo yun. Alam niyo yun. <laughs> Kasi nga, ever since, <laughs> lagi na lang mataba tayo. Lagi tayo mataba eh. So, ang goal natin within this year, eh, bumaba yung timbang natin. Yun yung, yun yung goal within this year. Tsaka, yung ano yun ah, hindi ko alam ah, pero para sa akin, baga, dapat meron tayong self-goal, meron tayong, alam mo yun, tayong kailangan i-achieve or patunayan din sa sarili natin, tsaka din sa ibang tao. Although wala naman talaga tayong dapat na patunayan para sa ibang tao kasi wala naman silang pakialam sa atin kahit anong gawin natin sa buhay. Ba? Maglasing ka ng maglasing dyan, bahala ka sa buhay mo. Mag bisyo ka na magbisyo dyan, wala naman silang pakialam sa'yo, ibang tao. Pero para sa sarili mo, dapat meron kang goal, meron kang dapat marating, or meron kang dapat ma-achieve, which is, yun nga, yung sa sarili ko, yung goal ko para sa sarili ko eh, bumaba yung timbang. Although hindi pa talaga ako officially nagtitimbang, pero parang nagtimbang ako dun sa bahay ng mga kaibigan, bahay ng mga tropa. Parang ninety kilo ata ako eh. <laughs> Parang hindi nagbabago yung timbang ko eh. <laughs> Pero okay lang. Kaya, ito yung isa sa mga kailangan natin gawin. Yung isa sa mga Nat- dapat nating ma-achieve yung mag-bike, magpapayat, mag-diet, lahat. Mag-gym. <laughs> Tsaka nung kahapon, nagtanong-tanong ako dun sa mga gym-gym na mga magkano yung membership. Medyo mahal din pala. Meron fifty, may thirty. Magsisimula pa lang din naman ako ulit. Although, oh, excuse. Dati ko naman ang ginagawa. Dati na rin ako nag-gym. High school pa lang ata. High school pa lang ata. Nag-gym na ako. So, yun. Shoutout kay Consiel uh, R B Vicencio. Ito kasi, ito kasi kami dati nag-gym. Marami ako nakakasabay doon. Tsaka, shoutout din sa mga taga Building twenty dyan, mga kapitbahay namin. <laughs> Shoutout sa inyo, mga yung mga nangangalakal dyan sa likod ng Building twenty. Kay Jik Jik, kay Tisoy. Ayan, mga tropa-tropa natin dyan. Sa lahat kayo, shoutout sa inyo. <laughs> Hindi ko na kayo isa-isahin, masyado na kayong marami. <sighs> Grabe, parang hinihingal agad ako ah. Tayo na. Kalayo. Okay lang. Kaya, whew, kailangan natin gawin to. Uy, ang galing. <laughs> Ayun, nakita nyo. <laughs> Oh. <laughs> Pati yung mga... <laughs> Oh. Grabe. <laughs> Grabe naman yun. Napakagaling naman. May mga bulaklak dito sa area na to. Ayan. Ang daming bulaklak dito. Tignan, tignan natin dito. Ayan. May mga tanim ng bulaklak. Galing, no? Sobrang gandang tignan. Sobrang Grabe. Napakaganda. Eh. Makita nyo. Bango. Napakabango. Kung maaamoy nyo yung mga bulaklak. Ang bango. Napakaganda. Sobrang, sobrang ganda ng mga bulaklak. Ang dami. Iba-ibang kulay yung mga halaman. Ayan. Diba? Pero syempre, hindi ko, hindi ko alam kung mga anong mga <laughs> tanim-tanim sila eh, kasi in finish. Kaya, ay, grabe. Matagal na kasi ako hindi nakapag-bike. Almost yun nga. Almost one week na. Kaya, bike-bike lang muna tayo. At, maaga pa naman. Gandang lugar, tahimik, payapa. Diba? Tahimik yung lugar, no? Walang nagbibidyo ako kay, walang nagpapatugtog ng mga malakas. Bawal kasi dito pala yun, sorry. Yun. Bawal kasi talaga dito yun yung may magpapatugtog ng malakas. Tapos ganitong oras. Ay marereklamo ka.
A few moments later.
Sabi, <laughs> hindi ako nakasalida. <laughs> Kaya yan. Basic lang yan. O, diba? Nga lang. <laughs> Tinayuan ko na. <laughs> thirty minutes na siguro tayo nag babike.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I Move when I ride, and I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change.
Sarado. Sarado yata. Oo nga, sarado nga. Sarado siya. Kaya, ah hindi. Akala ko sarado eh. May area lang pala. Ayan, may area lang pala na sarado. Pero, dito, hindi. So, yun. Siyempre, maaga pa, walang tao. Walang nagbe-beach, walang naliligo. Tsaka malamig. Malamig pa. Dito, pwede kayong maligo. Pwede kayong tumambay, pwede kayong mag-inom. Hindi bawal mag-inom dito sa labas. Hindi bawal mag-inom dito sa labas, kaya okay lang. Basta wag lang kayong magkakalat, wag lang kayong magdudumi. Ayan. Kung ano man ang meron dito ngayon, tignan natin. Oh, oh. Ayan, iniwan ko muna yung bike. Iniwan ko muna yung bike ko doon. Akyat tayo dito sa may taas. Oh, grabe. Pagod na din ah. Oh, uy, hala. Nalaglag ata yung battery ko ng GoPro. Nga. Dito, pwede kang tambay, pwede kayong mag-inom dito. Pero yun nga, wag lang, wag na wag na wag lang kayong magkakalat o mag-iiwan ng dumi. Pero, siyempre hindi naman natin sisisi yung ibang tao. Kasi, meron at meron pa ding mag-iiwan ng kalat. Ayan.
Diba? Ayan o. Ayan yung buong paligid dito. Ay. Medyo nararamdaman ko na yung <laughs> pagod. <laughs> Yung hapo. <laughs> Pero okay lang. Kasi naman ito. Mamaya eh, papahinga din tayo, matutulog tayo. So, yun nga. Sabi ko, gaya nga ng sabi ko, syempre minsan, hindi natin masisisi, hindi natin, hindi natin masisisi yung mga tao na pupunta dito na hindi maiiwasang magkalat. Kaya, yun, may nakita ko dun, may lata, may mga plastic, yung iba, nagpapaapoy. Ayan, yung mga nagpapaapoy dito or siguro, pero hindi sila pwedeng magpa-apoy ng malakas kasi nga, baka mamaya may makakita, may magsumbong, bawal kasi dito. Kaya, ayun. Sana hindi nahulog yung battery ng GoPro natin kasi, pero mukhang nahulog. <laughs> Galing, no? Sobrang ganda talaga dito sa lugar na to. Hindi ko alam kung ilang beses ko nang nasabi o ilang beses ko na nabanggit yung maganda. Pero totoo naman kasi talaga. <sighs> Napakapayapa. Napakatahimik ng lugar. Alas siyete, alas sais, wala pa masyadong tao sa labas ng umaga. Siguro mga eight, nine, yan. Diyan na magsisimula yung mga tao lumabas. Pero malayo pa sana yung babiking ko. Pero siguro hanggang dito na lang din muna. At hanggang dito ko na lang muna kayo may sasama kasi medyo mahaba-haba na. At yun, muli, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga subscribers natin. Ah, nakaka three hundred fifty-seven thousand na tayong subscribers. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. So, abangan nyo pag uh, nakabili tayo ng weighing scale. Papakita ko sa inyo kung kung ah, ayan. Papakita ko sa inyo kung gaano tayo ka bigat or ano yung timbang natin. And then, i-update ko kayo every week or every day. I-update ko kayo. Check nyo dun sa Facebook page natin. I-update ko dun. Ah, basta every week, every week. Pati yung progress. Samahan nyo ako. Samahan nyo ako ma-achieve yung seventy? seventy kilo, ay seventy-five kilos. Sige. At the end of this year, seventy-five kilos dapat nating i-achieve. Promise yan, gagawin natin yan, seventy-five kilos. Kasi parang ever since yata hindi ko pa na-experience yung ganong weight. Siguro nung bata pa ako, pero yun, samahan nyo akong i-achieve natin yung seventy-five kilos within this year. And then, i-update ko kayo every week, every month kung ano yung progress na ginagawa natin. Samahan nyo ako. Muli, maraming maraming salamat sa mga three hundred fifty thousand subscribers natin. <laughs> three hundred fifty-seven thousand subscribers natin. Maraming maraming salamat sa inyo. No, three hundred fifty-seven thousand, grabe, napakarami na natin. So yun, muli, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang siguro kung kayo may sasama. <sighs> Lagi niyong tatandaan, lagi lang natin. Lagi niyong tatandaan, lagi nating tatandaan. Lagi natin piling maging masaya nang walang tinatapakan tao.